For to this video, no, andito tayo ngayon sa Bani. Ayan, Bani Public Market mga ka-wonder. Saan ba yung Bani? Ay, nandun yun pero nawala. Ay, mga ka-wonder, para mag-deliver tayo ng ating mga sabon. Ayan. Okay. Mga sabon mga ka-wonder, dito sa Bani Public Market. Ngayon mga ka-wonder, punta natin si Madam Tess para doon natin ilatag <laughs> yung ating mga sabon. Okay? Ayan mga ka-wonder, nandito na yung ating mga, ayan, car shampoo. Ito, Pabcon. Ayan, fabric conditioner. Ayan, dito sa store ni Madam Tess. Ayan. Thank you, Madam. Ah, diba? <laughs> Ay mga ka-wonder, dito lang to sa Bani. Ayan, Bani Public Market. Okay. At yung mga ka-wonder, sipagan lang natin. Ah, init mga ka-wonder. <laughs> Ay mga ka-wonder, ganoon lang po, sipagan lang po natin, no? Yun, sipagan lang po natin. At yun nga, punta tayong Alaminos kasi mayroon po tayong ihatid ng mga order. Order ulit mga ka-wonder sa ka-wonder natin sa Alaminos. Ayan mga ka-wonder, dito na ako sa Alaminos. <laughs> Ayan, sa Villa Maria Linda Subdivision Office para ihatid to mga ka-wonder yung kanyang order. Ayan, ano itong order niya? Ito mga ka-wonder, order niya is toilet cleaner. Ayan, ano pa to? Popcorn, tapos dishwashing. Ayan. Okay mga ka-wonder, ihatid ko na. Ouch! Ayan. Lupa ito mga ka-wonder, lupa. Ay, walang tao. Ito po.
Ano? Yan na ba?
<laughs> Ito na po. <laughs> Oh.
Mm. <laughs>
Kasi hindi ko na total to sis kung magkano.
Ayan. Eh di sige, sabihin mo lang, GCash ko na lang.
Ah, sige, GCash na lang.
Oo.
Ay, ito mga ka-wonder, oh.
Ayun.
Tama naman level, no? Ayan.
Popcorn.
Popcorn, dishwash, toilet cleaner.
Toilet cleanser. Yeah. Ay, yeah.
Tapos dalawang superb.
Ayun.
Ay, pero mas mura to sis kasi naka-refill price ka.
Mm. Oo nga, oo.
Ah, sige, text ko lang sa'yo mamaya.
Sige. Salamat bro ha. Maganda delivery.
<laughs> Ayan mga ka-wonder. Lara, sipagan lang natin. Bye-bye.
Sipag!
<laughs> Sipagan.
<laughs> God bless bro.
Ah, ayan, bless din.
Ingat, ingat sa bro. Malapit na mag-full dito yon.
Ah, okay.
Malapit na.
Sige lang.
Inform kita.
Sige. Tuloy natin yung business. <laughs>
Sige. Ingat ba?
Ah, ingat eh. Thank you.
Salamat.
Ah, Wonder, tara, let's go. Sipagan lang natin. Bye-bye for now.